Tawang-tawa, hindi lang ang mga kaibigan ni Kathryn Bernardo na sina Miles Ocampo, Loisa Andalio at Alora Sasam, kundi pati na ang mga netizens sa video na pinost dahil umayaw daw agad si Kathryn sa paglalaro nila ng bowling. Kahit na ito mismo ang nag-aya sa kanila. Ayan, comment naman ng mga netizen, ngayon lang daw nila ulit nakita ng ganito kasaya si Kathryn kasama ang mga kaibigan na wala ang ex na si Daniel Padilla sa tabi. Ayan, 'di ba? Ang saya-saya nila, oh. Parang
Ayun, no?
Mm, sa video, oh.
ano, ibang klaseng joy, 'di ba?
Sila yung magkakaibigan,
True.
Oh, ayan oh.
pe. Oh.
Siguro hindi makapuntos.
<laughs>
Hindi niya strike ang
Alam mo, ganyan din ako eh.
Kaya umayaw, umayaw na
tawag eh.
Oo.
'no?
Ako nga sumasama sa bola eh.
<laughs> Ay ako, never ko na-try ang ano, bowling.
Kasi kami, nung bago wala ka pa, nauna kami sa ni Mildred sa PMPC, di ba?
Oh. Yes.
Oo.
Ang una namin na selyan na sports na labanan, bowling. Kami ni Mildred, parang may eksena pa kami ni Mildred sa bowling na yun daw.
Yung tawa sila ng tawa, oh.
Di ba hindi maka-strike siguro siya? Parang tutik na, tara, wala ba kayong ginagawa?
Oo.
Loisa, Mars, tara, bowling tayo. Di ba, ganun, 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 no?
Marami pa rin naman naglaro ng bowling pero hindi na
Marami pa.
Oo.
gano'n ka-popular 'no?
Hindi, correct. Hindi na.
Parang ngayon lang na-e-enjoy talaga ni Kathryn siguro yung pagiging dalaga.
Ni
Siguro before, no, hindi ko naman sinasabing tama.
Oo.
Siguro before, bawat puntahan niya, kailangan niya magpaalam, gano'n.
Kaya, oo.
Mm.
Kaya,
Hindi kasi pag may boyfriend ka, gano'n, di ba, ipinipaalam mo talaga kung
Para siyang ibon na
correct.
saan ka pupunta.
nakawala sa hawla,
Ngayon, di ba?
Oo.
gano'n ngayon
Oo.
Pero,
siya.
Parang may anong oras ka uwi, anong
Oh.
oo.
oras ka, saan ka pupunta, sino kasama mo, yung mga gano'n.
Pero, pwede naman yung dati na isama-sama niya si Daniel kung medyo enjoy, enjoy siya. Pero dati, parang nakikita natin kay Kat, ayun yung video, na puro work lang ng work, di ba? Pero ito talaga may time na siya na makasama yung mga kaibigan niya.
Mm.
Di ba ang sese nila, oh, kaibigan niya pala talaga si Sasam, ano ba yung first name?
Mm. Si Alora.
<laughs> Alora.
Alora.
Ay, mahusay na komedyante yan.
Alora
Oo.
In fairness,
Tsaka
Sasam.
Alora Sasam.
si Miles Ocampo.
Si
Ayan.